Mag nagpadayon lang ang atong mayor, padayon gyapon ang atong congressman. Ah, ang atong gipundar nga City College of Ormoc, ato ni siya gipundar last year or two years ago, naa na gani sa third year ang ang first batch nato, no? So padayon na siya ah, sa paningkamot pod sa ato congressman, Congressman Richard Gomez, nagtukod ta og ilang campus o ang ilang mga building.
Oo. Oo.
So padayon na siya.
Oo.
Siyempre ang uban pang programa sama sa pag pagpa-improve sa ato mga kalsada, sa network sa mga kalsada, kana siya congressional na siya nga initiative.
Oo.
Sa syudad, uh, gi-improve pod nato ang daghan lang, daghan lang kalihukan ang ato convention center, ang ato plaza, padayon na siya og uh, improve ang ato merkado, terminal, may mga bago tang terminal. Uh, last year nag open ta sa ato Valencia nga terminal ang dito sa north, ang katapusang barangay sa Ormoc padung north. Sa south naa pod tay bagong terminal nga gihimo pa lang, no?
No. Ah, kadali lang sir ha, nag-interview ko kadali.
Ah, mao ni siya ang terminal o merkado satellite market nga modawat sa mga commuters gikan South, Mindanao.
ten minutes. Kuan.
Oh. So kana siya, uh, padayon lang ang ato mga services sa local government unit.
Mm.
Siyempre ang ato pod pangandam sa mga kapulian, sa mga kalit-kalit nga panghitabo, pananglitan ng San Juanico Bridge, ning kalit og sarado, no?
Mm. Yes.
So daghan kaayo mga truck gikan Mindanao ug Leyte nga wa na makatabok sa Samar, so naipit sila Tacloban.
Truck.
So ka atong miaging Sabado lang nag-open ang biyaheng Ormoc to Catbal- uh, Calbayog.
Mm.
Murag murag kita ang unang nakaresponde ani, no.
Mm.
So gi de, nag-designate ta og mga truck stop, no, ilang gitawag na truck stop.
Mm.
Ug diin ang mga truck pwede magpahuway, pwede mo parking mintras nag-booking sila sa barko.
Mm. Mm.
Murag duha ni siya ka barko gabiyahe og Ormoc to Calbayog.
Mm.
Mo total og mga eighty ka truck kada adlaw.
Wow.
Mm.
Mintras di pa maagian ang Ormoc.
Ang sa Ormoc.
Aw, ang Tacloban Basay.
Tacloban.
Murag sige pa sila tambak sa ilang temporary port. Hinaot unta nga ma malibre na kay dako bayag uh, gubot kay tiya ko ng tibuok Mindanao may lain agian.
Sa kuan kani oo. Oh, dire man yun.
Diri raman Samar niya Bicol niya diretso Manila.
Leyte.
So hinaot unta nga ma hanay na pod na siya.
Resolve, resolve na.
So kana lang, no, daghan lang.
Ang airport, sa may balita.
Uh, ang airport sige man na siya, no. Uh, it's under D O T R. Uh, last year gi-ayo nato ang runway, ongoing pa ang construction sa tower.
Mhm.
Uh, gipabudgetan na namo, gihapang pangayuan namong budget para sa iyang mga radar, sa runway lights.
Mm, mm, mm.
Uh, so far gi-push na ni Congressman Richard Gomez, no.
Mm, mm, mm.
Uh, uh, hinaot ta mapondohan sa pagkakaroon murag kulang-kulang pa ang pondo. Murag priority nila ang Tacloban kay kini siya naugma ni siya nga murag alternate nga airport.
Mm. Nga, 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 urban flight.
Oh, hopefully mahuman ra pod ang sa Tacloban. Murag mag-open naman siguro na sila. Kay
Pre?
Wala ba itong hospital, sir?
awa naman. Oh, ang hospital naman tayo hospital nga gi gipangayo sa national government, no.
Yes, yes, sir.
In fact, gipalit na namo ang yuta, uh, pero dili man gud madali ng hospital, no.
Na-mention maguna ning kung okay. Daghan proseso.
Sa pagkakaroon daghan man pug hospital ang Ormoc, murag tulo ka
Mm.
Private?
dagko nga hospital.
Mm.
Private sa
Uh, na dili ang private na tulo ka private ug usa nga government.
tulo ka private.
Pero ang government dili uh, provincial government lang.
Yeah.
Ang city hospital wa gyud, pero napatay natay diagnostic facility.
Mm.
Ah.
Ato gitawag nga Ormoc Diagnostic Treatment Facility. So kini siya
Di na mat, di na matug Tacloban. Kaya district.
kuan naman ni siya ang diagnostic na lang siya ay uh, sa kining dialysis, uh, na siya ay uh, x-ray, ultrasound, uh, ongoing na siya.
Ah, there is, oh, okay, okay.
Mm.
Hopefully mga within the year fully operational.
At least may da, may da na.
L G O project na siya. L G O projects.
Uh, L G U in partnership sa private sector.
Ah.
Private sector.
Kuan lang gud kanang tabang-tabang lang.
Mm.
Pero og uh, health facility og response uh, available gyud na siya sa Ormoc.
Available na.
Uh, kay kadaghanan gani bisan baybay, mga munisipyo diri gyud na sila tungod kay naay private hospital.
Ari tanan.
Okay, last question.
Okay.
Pre.
Sige, sige. Sige.
Ah, unsay sekreto ni Mister Vincent Emnas as a city administrator nga nagdugay man sa Ormoc?
So, oh lang, trabaho lang tinarong.
Mm.
No, may wa may post og sakto ang ato trabaho dyan, no, kay siyempre uh, ang ato number one nga kliyente ang ato mga, mga mulupyo, no, Ormocanon.
Well, yes.
So, usahay ang ang questionon ang ato uh, decision sa administrasyon sama sa kanang maghimo tag one way or traffic or kuan, pero kana tanan na uh, pinaagi sa mando sa atong mayor, Mayor Lucy Torres Gomez, uh, importante nga ang ato tumong sa pangadlaw-adlaw nga lihok ang mahapsay o maayo ang ato syudad, no, makatabang ta sa mga sa mga komunidad, sa mga senior citizen, sa mga estudyante nato.
Mm.
Pananglitan uh, Ah, kada gabi magtapok ang mga mananakay nato sa terminal kay kulang ang mga tricycle, kulang ang mga bus. So ang L G U, uh, gi-approve ni Mayor Lucy Torres Gomez nga mag-deploy gihapon ta og libreng sakay kada ingon ana nga oras para makatabang pod, no, nga ang ato mga mga empleyado sa
Mm. Mm. The,
Mm. Makauli na dayon.
syudad, mga nanarbaho sa syudad, mga estudyante nga niya sa syudad, makauli dayon, makapahuway.
in, in the city lang.
Uh, so, ang sikreto raman diha is ang paghatag og saktong serbisyo sa ato mga molupyo.
Mm.
Siyempre, dili man nato makumbinsi ang tanan, no, pero ang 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 makita lang nato sa syudad, no, ug as- asa ang syudad maayo, maayo ang padagan, maayo ang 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 peace and order.
Mm. No. Mm.
So kana siya, resulta na siya sa usa ka maayo nga pagpadagan sa uh, local government unit.
Sir, atong mensahe sa ato ang mga kaigsuonan.
Ay, napay dali, napay isa, napay isa.
Ano pa ka? Sige pa. Isip City Administrator, sir, unsay mga dagkong problema nga imong nalutsan? Mga dagkong problema isip City Administrator nya dayon imong nalutsan.
Sugatan, sugatan.
Dagko gyud problema.
Mm.
Ah, wa man siguro yung dagkong problema kay kuan, nalay challenges na kay dili man nato malikyan, no. Number one, ah daghang daghang kuan, lain-lain nga mga barangay, no, lain-lain nga mga tao ang ato maatubang. Pero ako lagi giingon ganina, kung sakto lang ang atong ah, panuyo, no, serbisyong maayo para sa mga katawhan o mga molupyo, wa may wa may lisod, no. Kay kahibaw man pud ta nga ang tao nangita og maayong panerbisyo sa ato mga local government unit. So, naay challenges pero dili ko mutan-aw ni ani isip isa ka problema, no. Kay kini pud tanan nga kalihukan namo isip mga ako isip city administrator, naa man ni pagtugot ug mando gihapon sa ato mayor.
Correct.
So ang ako lihok, lihok na sa mayor. So kung ma maayo nato ang syudad, dili na tungod kay ako paningkamot, no, ako kalihukan. Lihok na sa tanan. Kay dili man lagi mahimo ang usa nga kalihukan usa lang pud ta nga galihok. Lihok ni sa tanan, labi na sa leadership sa atong mayor, Mayor Lucy Torres Gomez.
Okay. Any parting statement, sir, sa ato ang mga kaigsuonan diri sa Ormoc?
Okay?
Awa kana lang ato mga kaigsuonan sa Ormoc, uh, syempre uh, wa pa magdugay, no, nilabay ang eleksyon, hinaot unta nga ang tanan, no, uh, maningkamot ug maniguro nga ang ato syudad, syudad sa Ormoc, mahimo siyang uh, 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 progressive ug uh, quiet, peaceful nga syudad, no? Sama lang sa ato ambisyon para sa atong syudad. Kana lang. Unya sa mga dili taga Ormoc, hinaot unta makabisita mo ug makita ninyo ang atong beautiful city of Ormoc. Thank you, maayong hapon.
Okay, thank you so much.
Diba?